Video pala.
Hindi, dito sa baba. Sa baba yan.
Lumapit ka na nga, sister.
Yan, Hindi.
Ay, makalaki ng mukha ko.
Hello, good morning! Good morning mga ka-Green Thumb! Nandito ako sa garden ni Sis Dons. Ayan. Nandito na ako sa garden ni Sis Dons. Ayan, first time ko makarating dito, kaya naman mapapabideo tayo dito. Ang ganda ng garden niya at ang gaganda ng kanyang mga cactus. Ayan o, tingnan mo naman yung kanyang mga yayamanin na mga halaman. Ang ganda-ganda niya. Ang gaganda. Ayun o. Ayan o. Variegated o. Ayan pa o. Ganda ng dahon. Ang gaganda naman niya. Ayun, si ano. Oh, mga yayamanin. Yayamanin ang mga halaman ni Sis Dons. Ang hahaba, ang haba ng dahon. Oh. Ang haba. Ayun pa. Ayun, si Burle Marx na variegated. Aray ko, natusok ako ni Agave. Ayun pa si Gloriosum. Tapos may mga air plant pa siya dyan. Ayun. Ang ganda ng cactus niya. Oh. Ang gaganda ng mga cactus niya. Oh, nakaka-inlove na mga cactus. Oh, ayun si Esteno. May variegated pang castle. Ano man to? Fairy Castle, variegated. Ayan pa. At yung kanyang mga orchids na namumulaklak. Ang gaganda. Ang ganda, oh. Ganda. Ayan pa, oh. Dito pa sa baba. Meron siyang lopo. Lophophora. Ayun pa, ang ganda.
Ang gaganda ng mga cactus na malalaki. Ang lalaki ng bumbunan. Nakalagay sa palayok. At mga gymnos na nandito. Mga variegated gymnos. Meron pa dyan sa ilalim. At eto si Foxtail. Yun o, ang daming bulaklak. Ang laki. Ang laki din. Mas malaki. At mas malaki. Ito pa ang pinakamalaki. Yan, nakakainggit ang kanyang ano, pangalan nito, si Madiva. Ayan, ang gaganda. Tapos yung kanyang mga ano dito, kanyang mga bonsel. Ang dami na ng bonsel. Ang gaganda nila. Ito pa yung isang bulaklak. Si Monstera. Kanyang Mendosay, oh. Ang ganda ng Mendosay. Puno, puno na yung Mendosay niya. Tapos meron pa siyang isang Madiva dito, oh. Wow, ang gaganda. Ayun pa, oh, nakita ko to. Para siyang bulak. Para siyang bulak. Tapos, ito para siyang Christmas tree. May pencil cactus din dyan. At saka yan. Yan pa. May rubber tree pa dyan. May tineki. Ayan pa po. Sa mga ilalim pa. May mga rin pa dyan sa mga ilalim. Ayun. Ayun, meron pa pala siya dito, oh. Ayan. Meron pa din dito. Ayan si Creeping Charlie. Ayan pa. Ang ganda-ganda ng garden niya. Tapos dito meron siyang dalawang dog. <laughs> Dalawang cute dog na may cactus at saka daydream.
Ayan, ang kanyang mga halaman. Ito pala yung kanyang mga ano, mga air plant. Ayan oh, ang ganda oh. Ang gaganda ng air plant oh. Meron pang kulot-kulots. Kulotski, kulotski. Ay, kulots, kulots. May kulotski. Kulots, kulotski. Ito si Blue Boy. Tapos meron din siya dito ang ganyan. Ito yung kanyang si ano, anong pangalan nito? Si Monkey Tail. Si Monkey Tail. Yan oh, ganda, laki oh. Laki-laki niya oh. Nakakatusok yung agave.